So, team one, oy, makinig! Guys, makinig! Oh, makinig, ha? Eto, eto ang gitna, eto ang ate, ha? Eto ang sa inyo, eto naman ang sa inyo. Kaya may ate. Makuha!
Wow! Galing, galing, galing. Wow! Oba!
Magaling ang group one!
Oba!
Mapapasok nila!
Wow! Wow!
Oh, last one! Kuha, kuha, kuha! Okay, go! Nico, dito ka! Hindi pwede makikita ng lamesa. Kuha ka doon! Dito ka dali! Go! Punta ka doon! Punta ka doon! Ayan, nauuna na po ang group two. Okay, balik, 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 balik. O, dahan-dahan, hindi pwede palitan ang baso, ang, ang, ang bola. Ayan, mako, ano ko, mabilis ang group one. Hindi pwede magturo, hindi pwede magturo.
Ayan, ayan, ayan! May nanggugulo!
Ayan, nauuna na po. Mukhang nauna na ang group two. Ayan! Magaling ang Team Thunder! Magaling ang Team Thunder! Ayan! <laughs>
Tatalo kami.
Ayan, nahabol po ang mga Team Thunder!
Wow! Last, last!
Ayan, o, balik sa dati, ibalik, ibalik sa dati.
Ay!
Ayan. Ayun, wala na. Kuha, kuha.
City on the planet. Despite the seemingly hopeless situation, we've climbed.
Ayan po, mukhang nauuna na po ang group two. Oh, oh, dali, dito ka.
Aba, aba!
Ayan, binabalik na po. Mukhang nagkakasabay lang po sila. Dito po tayo, ayan! Mukhang nauuna rin ang group one. Nagigame sila. Ayan. Humahabol na po ang mga team one.
Ay!
Magagaling ang mga team one. Ibabalik na po, ayan.
Oy! Oy!
Ay, naku, madi-disqualify kayo. Sige. Hindi pwede ganyan. Pag na-disqualify, damay ang gawa ng isa, damay lahat. Dito, dito ka, Miko. Dali. Ayun, kunin mo yung bola.
Aba, meron nagugulo!
Ayan. Lagay sa likod, lagay sa ilalim.
Ayan!
Ayan, mukhang nasu- nauuna na po ang group two. Umalis na, bawal dyan, bawal dyan, bawal dyan, bawal. Bawal.
Ayan na! Malapit na! Nakakahabol na!
Ayan na, nakakahabol na po.
Ah! Nakahabol!
Okay, next. Ayun, nalaglag pa, nalaglag, nalaglag.
Pulutin mo, Raisa!
Kunin na, kunin, kunin. Ayan. Ayan, naglalaban ang mag-ina. Kunin. Ibalik po natin. No!
Sino na nauna? Sino na nauna? Ayan ako, nauna na po ang group number two. Two, group number two. Magagaling ang group number two. Dahan-dahan lang ang lagay sa ibabaw ng baso para maiwasan po natin ang pagbagsak. Malaki po ang premyo dito. First game pa lang, pero malaki na ang premyo natin, ha.
I don't know where. Where did you put it? Where?
Next! Last na, last na to, last na. Last na. Last na si Miyong, last na. Miyong, galingan mo. Nako, sinasabi ko sa iyo. Kahit kayo ay matalo, Miyong, walang problema. Yung sweldo mo dito, bibigay ko sa'yo. Babalik, babalik, babalik.
Baba. <laughs> Nagyayabang ka na.
Babalik, ayan na, nahabol si Kuya Edwin. Ayan na, nahabol si Kuya Edwin.
Ay!
Nahabol po si Kuya Edwin. Hindi lang makakashoot si Kuya Edwin dahil nilasing.
I don't know.
<laughs> Okay, and the winner is group number two.